Marami nga palang nagtanong sa akin kung ano ba talaga ang pinaka-importante sa mga ingredients natin sa ice cream. At marami ding nagtatanong kung saan makakabili ng kasaba at milk boy. Dahil naubos na yung ice cream natin, mamili na naman tayo na ngayon ng mga ingredients. Samahan niyo ako, mga idol, papakita ko sa inyo kung saan tayo makakabili. So andito tayo ngayon sa palengke. Sa palengke kasi kapag mayroong nagtitinda ng harina, mga bakery supply, mayroon po yan silang milk boy at yung kasaba. Dito sa amin, marami pong nagtitinda ng kasaba at yung milk boy. At yung milk boy nga pala, marami ding nagtatanong kung skim milk ba yan. Skim milk po yan, mga idol. Ang skim milk kasi mayroong original, mayroon ding local. Yung milk boy, yan yung original na gatas, mga idol. Yan yung gagamitin natin sa ice cream, hindi pwede yung local sa ice cream. Iyon, andito na tayo sa loob, kukuha lang tayo ng lagayan. Ang una natin kukunin ay asin. Asin, mga idol. 9 na kilo po yung asin na kukunin natin para yung ice cream natin na matigas na matigas talaga siya. Hindi pwedeng magtinda tayo ng ice cream na malambot, kulang sa tigas, mga idol. Kasi kunti lang yung kita natin kapag malambot yung ice cream. Madali siyang maubos pero kunti lang yung kikitain mo. So ayan, kung napapansin nyo, marami pong nakabalot dyan. May baking soda, may baking powder, yan, cornstarch, skim milk. Pero local lang yung skim milk nila dyan, mga idol. Wala pong original dyan. Sa ibang tindahan po tayo bibili mamaya ng milk boy, original na skim milk. Tapos mayroon ding nagtatanong sa akin kung ano bang klaseng kasaba yung ginagamit natin. Cassava starch ba, cassava flour ba? Ang ginagamit ko po ay cassava starch, pero yung cassava flour, parehas lang yun, mga idol. Kasaba din yun. Parehas din yun na pwede natin gawing ice cream. Kasi marami talagang nagtatanong sa akin tungkol dyan sa cassava starch, cassava flour. Yan, mga idol, ilagay na natin dyan sa counter. So bibilangin na yan kung magkakano babayaran natin ngayon. So ang dyan pa lang, mga idol, ang mababayaran ko sa ingredients na yan, kasama na yung asin, ay 500 plus. Marami din palang nagtatanong sa akin kung hindi ba tayo lugi dyan sa ice cream dahil marami po yung mga ingredients. Hindi po tayo lugi, mga idol. Sa totoo lang, lampas kalahati po yung kita natin dyan. Basta marunong ka lang. So ayan, lilipat naman tayo sa ibang tindahan. Bibili tayo ng milk boy. Yung ganitong hanap buhay, mga idol, tiyagaan lang talaga dahil hindi po basta-basta ang pagtitinda ng ice cream. Dahil pagkaubos, yan, kung napapansin nyo, namamalengke na naman tayo para gagawing ice cream. Pagkatapos mamalengke, mga idol, so gagawa na naman tayo. Walang katapusang gawa, mga idol. So dito tayo bibili ng milk boy, mga idol. Kung napapansin nyo, ang mga tinda nila dyan ay pagkain ng manok at pagkain ng baboy, mga vitamins, yan. Pero may tinda sila na milk boy dyan. Marami kasing nagtitinda ng milk boy dito, mga idol, pero dito ako bibili sa kanila dahil yung milk boy kasi marami pong klase yan, mga idol. May first class, third class, second class. Yung sa kanila kasi first class talaga yan. So ano pang antay natin, mga idol? So uwi muna tayo sa bahay para mag Handa na naman tayo ng niyog para ipakayod na naman natin yan sa palengke ngayon. Ito nga pala yung niyog na gagamitin ko mga idol. So bibiyakin lang natin yan. 5 piso lang po yung bili ko dyan sa mga niyog niyan mga idol. Dahil dito kasi sa probinsya, pwede tayong bumili sa mga puno-puno lang mga idol, sa mga bahay-bahay. Kapag ganyan kasi makakamura tayo. Pero kung sa palengke ka na talaga bibili, napakamahal na mga idol. Yung ganyan kalalaking niyog, 30 pesos na yan sa palengke mga idol. Yun, bumalik na naman ako dito sa palengke ngayon at pupunta tayo dun sa pakayuran ng niyog. Yung pakayuran kasi dito sa probinsya mga idol, dito sa amin, wala kasi silang pigaan. Hindi katulad sa Maynila na pagkayod, kasama na piga mga idol. Dito wala kasi, kaya mano-mano natin pipigain yung kinakayod na niyog. So magbabayad na naman tayo dito ngayon ng 5 piso mga idol sa pagkayod ng niyog. Ayan, kung napapansin nyo, marami silang niyog dyan, pero sobrang mahal na yan mga idol. Yung pinakamaliit dyan, 25. So ayan mga idol, pauwi na naman ako sa bahay, pero mayroon ako nadaanan dito na nagtitinda ng puto. Tingnan nyo yung puto nila mga idol, pinipilahan. Sa sobrang sarap. Napakaganda yung puto nila dyan mga idol. Napakasarap yung puto. 10 piso lang isa pero sulit mga idol. Yun, pila muna tayo dito. Di baling magantay tayo ng matagal, basta makakain lang tayo ng puto na masarap. Gawa sa kamuting kahoy po yung puto nila dyan mga idol. Ayan, kung napapansin nyo, parang may pugon sila na ginawa. Tapos nilagyan doon sa itaas ng parang trambutso. Ayan oh, kung napapansin nyo yung usok lumalabas doon sa may parang trambutso. Yung puto na yan, ginagamitan din nila ng gata yan mga idol, kaya masarap. Katulad sa ice cream, pagka walang gata yan mga idol, hindi talaga masarap yan. Marami pa kasing ibang nag-ice cream na hindi nila alam yung gata na nagpapasarap sa ice cream. At ito na nga mga idol, ang pinaka-importante talaga sa mga ingredients natin sa paggawa ng ice cream mga idol. Una-una, kasaba, gata, asukal, milk boy, tubig. Yung lima na yan, makagawa na tayo ng ice cream mga idol na masarap. Yung mga condense, optional lang yan mga idol, kung anong pwedeng ipangdagdag natin sa pangpalasa. So yun lamang po ang kaganapan sa ating video ngayon mga idol. Sana nagustuhan nyo. Huwag niyong kalimutan mag-like and share, follow. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Bye bye.